Tatlong individual din ang huli sa matagumpay na buy bust operation na ikinasa ng Quezon City Police District sa Barangay Socorro. Narito ang report ni Patrolwoman na Katrina Joy Banag.
Pasado alas dos ng madaling araw sa kahabaan ng Barangay Socorro, Quezon City, kalaboso ang tatlong drug suspect sa ikinasang buy-bust operation ng Project four Police Station matapos silang mahuli sa pagtutulak ng iligal na droga. Kinilala ang mga suspect na sina alias Lebis, alias Cray at alias Mar. Nakumpiska sa mga suspect ang limang piraso ng silyadong pakete ng hinihinalang shabu na nagkakahalaga ng six thousand one hundred twenty pesos, buy-bust money at coin purse. Nasa kustodiya na ng pulisya ang mga suspect at nahaharap sa kasong R A nine one six five o ang Comprehensive Dangerous Drugs Act of two thousand two. Mula dito sa Quezon City Police District, ako ang inyong Police News Network Correspondent, Patrolwoman Katrina Joy Banag, alagad ng batas, tagataguyod ng Balitang Pulis.